Hello. Bruno. Kumusta ulit? Kita-kits na naman tayo, friend. Ay. What's up, what's up, everyone? Mahal kong kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, at sa buong Philippine Archipelago. Ang wish po ni Daily Oil Vlogger sa inyo, sana all safe and healthy. Para everyone, everybody happy. Lalo to na ang panahon ay talagang sobrang init. Kaya ang aking maipapayo, manatili tayong mag-iingat, uminom ng tubig, at dalas-dalasan, wag lang daw sobrang lamig at masama rin daw po yan ayon sa mga medical expert. Kaya panatilihin natin po yun. At mga kababayan, tayo pa ay narito sa aking bagong kaibigan, si Bruno, na pet ni Sir. Ayan po, kung inyo pong makikita. Medyo nakakatakot tingnan, pero ang bait po niyan. Ayan po, tingnan mo. Hello. O, nakita niyo, magse-selfie kami niyan, oh.
Sabi siyam na brown, tatlong puti.
Opo. O, sige po, sir. Ayan po, mga kaibigan, no? Kanitizens.
Magkano po yun?
20 po yung ano, was. 22 yung puti. Kita niyo naman, mga Opo.
Tatlo, tatlo yan, boss. Ano? Tatlo, tatlo.
Pag hindi pa naman kayo natuwa din sa aso ni sir.
Eh, magkano yung puti?
22 po. Ayan po, oh. Bagamat siya may kalakihan, pero
20, 20 yung ano.
yung was po. Pero naman napakabait naman niya.
180.
Kaya man's best friend daw ang mga aso, kaya tingnan niyo naman, oh.
Hindi po. 20. 246, boss.
Opo, sir.
Tatlong puti, siyam na was.
Sige, okay lang po, sir. Sana all pet ganito. Oh. Kahit kargahin siguro to, sir, hindi na nangangagat, ano, sir?
Yang?
Kahit kargahin?
Hindi, huwag mo ano, mapalag.
Baka mapalag ano, oh.
Hindi, pumapalag. Hindi, pumapalag. Pag binubuhat ko, pumapalag.
Oh, ayaw niya, no. Yee.
246, boss.
<laughs> Sige, sir.
246. Teka, teka, tawagin ko si ano, Ate Bilin.
Ayaw po. Salamat po.
Nandiyan lang sa kabilang bahay.
Ah.
Message ko na, baka mamaya hindi nabasa eh.
Opo.
Diyan sa dulo.
At yan nga po mga kanitizens. Sa kapitbahay ni sir, meron din pong alagang pet dito. Balit dito kay sir, talagang nakakatuwa ang mga aso niya, oh. Lalo na dito, oh. Choo!
Kung ganito ng ganitong alaga nyo, eh, matatanggal ang pagod nyo sa oras na siya ay inyong makita at makapiling, mahawakan. Oh. Chu, dog. Amoy-amoy lang yan. Kasi medyo na kilala na ako ng kaibigan kong to. Ano po siya, lalaki po siya, mga kanitizens. Tayo po ay narito sa isang subdivision na nagngangalang ACM Phase 5. Para sa kaalaman, kabatiran ng ating mga kanitizens, ang ACM po ay nasa barangay ng Alapan. Ito pong Alapan, ang ACM, eh, medyo, hindi lang medyo, talagang malaking ano po to. Subdivision, malaking developer po to. Kung saan saan panig ng Calabarzon, meron po ang ACM. Eh, dito nga, ang katunayan po niyan, dito sa ano, sa Imus, asing, salamat po, sir. Talaga nang masasabi kong sana all <laughs> kagaya
Hindi, nadala sa tuloy siya eh.
Ah, nandun pa, oh. O, yan po, tayo po ay giginda na dun sa isa nating suki, si Ma'am Belen. Sige sir, salamat po and good luck. God bless.
Salamat.
Sana all safe and healthy para everyone, everybody happy. Especially sa iyong family. Bye-bye.
Bye-bye.